Take one loss, no one's around for you. I won't stop. No, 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 no. I won't stop.
Go, Frogs! Gayahin niyo ako.
Let's go, Frogs!
Sige, gayahin niyo ako.
Let's go!
Ganito. Yeah! 1, 2, 3.
Ano yan? Anong ginagawa nila?
Bakit naman nakikisayaw si Teacher Mike?
Girls, ano? Tara, sali kayo!
Okay, ganito naman.
Ooh!
Woo! Left, right, left, right.
Left, right, left, right, left.
<laughs> Left, right, left, right, left, right.
Hoy, Kev! Ano na? Kev, anong ginagawa mo? Ibato mo na yung bola sa akin!
Left, right, left, right, left, right, left, right.
Hoy, Kev! Pare, anong ginagawa mo? Huwag mo na nga tignan yung mga frogs. Naglalaro ba tayo o hindi?
Ah, okay, sorry.
Guys, dalawang araw na di nagtitraining yung mga bunnies. Nasaan sila? Hoy, mascot, nasaan sila? Di ba sabi mo dadating sila ngayon? Mascot, nagsisikreto ka ba sa amin ha? Guys, wala akong sekreto sa inyo. Hindi ko lang talaga alam kung bakit wala sila dito. Pwede ba guys, huwag niyo akong pagdudahan. Guys, wala na akong tiwala sa taong yan. Oo nga, nagsisinungaling siya. So anong gagawin natin ngayon ha? Mukhang wala na tayong choice. Puntahan natin yung zombie house. Alamin natin ano nangyari. Dapat malaman natin bakit di sila nagtitraining. Oo nga guys, baka mamaya may nangyari na sa kanila.
Okay, Frogs. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right.
Okay guys, malapit na magdilim. Pumasok na tayo sa loob. Gusto magparty ni Teacher Mike.
Kami rin!
Kami rin! Ano yan? Makikiparty sila?
Oh my God! Bakit nakakatakot sila?
Ang cool na mga football players, di ba girls?
Anong nangyari sa kanila?
Guys, tara. Umalis na tayo dito. Ano ba yan? Ang ganda-ganda ng araw ko kanina eh. Left, right, left, right.
Kev.
Tingnan mo, ano nangyari sa kanila?
Di ko alam, pare.
Hello, basketball players! Magpa-practice na kami. Ready ka na ba mag-training, mascot? Oh, girls, nashock yata sila sa itsura natin. Tingnan niyo sila. Basketball players, kami to, mga bunnies. You don't recognize us?
Guys, huwag kayong matakot. Kami pa rin to.
Medyo pumutla lang kami.
Oo, <laughs> girls, ano yan? Nagpa-prank kayo? Ayos girls, cool. Gusto nyo takutin yung mga tao dito, no? <laughs> Oo nga, mukhang totoo. Kahit ako natatakot eh.
Guys, hindi kami pumunta dito para manakot. Magte-training lang kami. Mascot, halika nga dito. Mag-hello ka sa amin. Come here. O matatakot ka sa amin forever.
Girls, hindi kayo yung bunnies na kilala ko. Ayoko lumapit sa inyo.
Okay girls, hayaan na natin yung mga yan. Mag-training na tayo.
Okay, umpisahan na natin yung training.
1, 2, 3, 4!
1, 2, 3, 4. VICTORY!
Victory!
Girls, sabihin niyo yung totoo. Ano nangyari sa itsura niyo?
Victory!
Victory!
Ano yung mascot? Guys, sorry. Yung mga girlfriends nyo, naging Zay na. Ano? Anong Zay? Baka mamaya ABCD. Mascot, ano ba? Hindi ka namin maintindihan. Ano nangyari kina Diana? Guys, obvious ba? Hindi nyo ba nakikita? Zombies na sila. Si Mary na lang ang normal. Ano sabi mo? Oh no.
Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Woo!
Mascot, pumunta ka dun. Sumali ka sa training nila. Ano? Ayoko nga. Di ako lalapit doon. Mascot, pumunta ka dun. Makibalita ka. Ano ka ba? Oo, dapat malaman mo lahat. Mascot, kung zombie sila, kailangan ligtas natin sila. Guys, ayoko. Ayaw. Mascot, kailangan mo.
Mascot, kailangan mo. Pumunta ka na dun.
Pumunta ka na dun. Ah, girls, sandali lang. Sasali na ako sa training nyo. Victory!
Okay, mascot, halika na. Ready na ba kayong practicein yung motto natin?
Oo!
Oo! Okay, let's go! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Basketball players!
Oh guys, maganda yung mood nila oh. Anong plano natin? Pero Smiley, zombie sila. Nakikipag-flirt sila sa atin eh.
Nakakainis talaga. Nandito na naman sila.
Oo nga, paano tayo papansinin ng mga basketball players?
Hindi naman talaga nila tayo pinapansin.
Stella,
Tumahimik ka nga. Guys, tapos na ba tayo mag-party?
Nakita mo ba yung mga bunnies?
Oo, Ice, nakita ko sila. Eh ano naman ngayon?
Guys, walang maingay. Sandali lang. Dapat ayusin natin tong sitwasyon na to.
Teacher Mike, isa lang yung paraan dyan. Tawagin yung parents nila.
Sumusobra na talaga sila, kailangan paalisin natin.
Patrick, tara na sa loob!
Gigi, sandali lang. Hindi ako makagalaw. Natatakot ako eh. Patrick, tutulungan kita. Oo, thank you ah. Tara.
Ano ba yan oh? Kung kailan planchado na yung plano natin eh.
So ano pare, cancel na.
Pare, di mo nakita. Mas marami ng zombies ngayon.
Eh paano yung kotse ko pare? Di ko na makukuha.
Pwede mo naman kunin mag-isa.
Ano nangyari sa kanila? Ang gaganda nila dati, di ba?
Anong maganda? Foundation lang yun tsaka concealer. Ano sa tingin mo yung buhok ko?
Sobrang cute.
Okay girls, ang ganda ng training natin. Wow! Basketball players, see you tomorrow. Mascot, sasama ka ba bukas?
Siyempre naman, sasama si Mascot bukas. Di ba Mascot? Aha. Okay girls.
Nice to see you guys. Bukas na lang. Bye!
Oh, guys, mga baliw ba kayo? Ikaw ang baliw. Kailangan natin silang tulungan. Kapag nalaman to ng parents nila, lagot na lahat. Oo, hindi kakayanin ng parents nila to. Pero guys, bakit ako yung papasubo nyo? Basta, guys, tara mag-usap tayo. So guys, ganito yan. Kinis sila ng mga zombies, kaya naging zombie sila. Kaya guys, kailangan nilang humalik ng normal na tao. At babalik sila sa pagiging normal. Eh ano naman kinalaman ko dito? Hindi ko sila halikan, no? Mascot, kasi ikaw yung dahilan kaya nagtitraining sila dito. Guys, kailangan natin pagplanuhan paano natin mahahalikan yung mga girls. Tama ka, Smiley. Pero mukhang mahihirapan tayo dyan. Oo guys, kailangan ng matinding pagpaplano dito. Tama guys, pagplanuhan nyo na maayos. Dahil ako, takot na takot ako. Baka mamaya, maging zombie rin ako. Ayoko mangyari yun. Mascot, huwag ka naman matakot. Sila Diana naman to eh. Kayang-kaya natin to, okay?
Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest!
Grabe talaga si Zalina, no? Alam mo, nagtitraining yan para sa'yo, para sa'yo.
Zebras are invincible!
Tara guys, huwag nyo na siyang istorbohin, ano ba? Gusto nyo ba ako ma-inlove sa kanya? Hindi mangyayari yun, no? Hoy Zakat, easy ka lang ha. Kapatid ko yan, umayos ka.
Salina, you're the coolest. You're the best. Magkakaroon ka rin ng team. Don't worry. Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible!
Guys, wala muna maglalaro. Ipahinga nyo muna yung machine. Bakit ipapahinga? Hindi naman tao to ha. Guys, bakit ang tagal ng mga girls? Nasan sila? Huwag kang mag-alala. Mga zombies na sila. Hindi-hindi na nila tayo iiwan. Zoop, anong balita? Kailan mo ba halikan si Mary ha? Zack, ayoko maging tao katulad mo. Ano ka ba, Zoop? Tigilan mo nga ako. Makikita mo, babalik din ako sa pagiging zombie.
Guys, nag-rehearse ako. Ang sarap ng feeling. Hindi lang naman yung girlfriends nyo yung cheerleaders. Ako din, cheerleader.
Cool, Zalina. I'm proud of you. Ang galing-galing. Hi. Zalina, wala ka naman team. Walang kwenta yung ginagawa mong training.
Zakat, alam mo naman na may team ako, di ba? Kaya lang kasi sila.
Zakat, umayos ka. Uulitin ko. Kapatid ko si Zalina ha. Bakit? Anong gagawin mo? Kakalimutan kong kaibigan kita, tas makikita mo gaano ko kasalbahe. Oh, tama na yan. Huwag na kayo mag-away. Alam mo, Zalina, ang cool na nagtitraining ka, pero kailangan mo talaga ng team.
Ano bang magagawa ko? Ayaw akong isama ng Team Bunnies sa team nila. Ayaw nila ako.
Zalina, captain din kasi si Diana ng Bunny Team. Ikaw, captain ng Zebra Team. Okay? Ang hirap talaga kausap ni Zalina. Parang di nag-iisip. Anong sabi mo? Okay, di na ako magsasalita.
Guys, may idea ako. Eh kayo na lang kaya yung maging team ko. Team Zebra.
Zalina naman.
Please naman, sa rehearsal lang. Zebras are the strongest. Zebras are the best.
Oh no, trouble to.
Guys, hindi nyo naman ipapahiya yung kapatid nyo, di ba?
Oo nga, brothers. Suportahan nyo yung sister nyo. Okay, guys, seryoso pa kayo.
Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible! Zebras are super! Zebras are strongest! Zebras are invincible!
Guys, ngayong gabi, ilak nyo yung mga pinto nyo, sarado nyo na maayos yung mga bintana nyo. Magbantay kayo, okay? Maging alerto.
Teacher Mike, puro kamalasan lang yung binibigay sa atin ng country house na to.
Yung mga cheerleaders nga naging zombies. Anong mangyayari sa atin?
Mahihimatay yung lola ko kapag nakita niya akong zombie yung itsura. 108 years old na yon, kawawa naman. Wow, 108 years old? Anong zodiac sign niya?
Pizza, pizza, ano ka ba? Guys, maging seryoso kayo. Alam ko upset na kayo, naiinis na kayo, natatakot na kayo. Pero kailangan natin mag-ingat at walang lalabas. Malinaw ba yon? Kailangan lumabas ni Dima. Meron siyang pinaplano eh. Sandali lang naman yun. Alam mo, Kev, hindi ko naman gagawin yun nang wala ka. Hindi ko kaya.
Ibig sabihin magsasara na yung trailer?
Ano, Teacher Mike? Eh, paano na yung work namin?
Teacher Mike, hindi pwede. Hindi pa ako nakakaipon pabili ng kotse. Okay guys, kayong bahala. Bakit? Gusto nyo maging katulad ng mga bunnies? Maging zombies? Hindi ko kayang paliwanag sa mga parents nyo yan.
So, ibig sabihin, tapos na yung bakasyon natin?
Hindi pwede to. Magiging boring yung bakasyon ko. Hindi naman ako natatakot sa mga bunnies. Mabait sila. Nakakatakot lang itsura. Ano ba yan? Isang linggo pa lang yung bakasyon ko. Puro problema na dito.
Thomas, relax, Pwede ba kami magsalita?
Pwede ba kami magsalita?
Sige, ano yun?
Sige, ano yun?
Guys, meron kaming solusyon sa problema natin.
Ready-ready kami mag-sacrifice.
Walang makakapasok na male zombie dito sa country house natin.
Okay, Frogs, gusto ko yan. Gusto nyong iligtas yung mga tao dito sa country house. Pero anong plano? Anong gagawin nyo?
Ikikiss namin yung mga zombies para maging normal sila.
Pero kailangan namin ng tulong nyo. Kailangan tulungan nyo kami.
Hawakan.
Hawakan nyo yung mga paa nila tsaka kamay para hindi nila kami masaktan.
Frogs, ang tatalino nyo talaga.
Well, pwede rin namin silang i-kiss.
Seryoso yung sitwasyon tapos kiss yung iniisip nyo?
Guys, ano ba kayo? Seryoso to. Please lang, maging seryoso din kayo.
Girls, nashock talaga ako. Yung mga basketball players natakot nung nakita nila tayo.
Oo nga, yung buong country house takot na takot sa inyo. As in, nanginginig silang lahat.
Oh my God, girls, nakalimutan ko. Naubusan na pala ako ng toiletries. Wala na akong gagamitin. Diana naman eh, ano ka ba? Eh di humiram ka kay Salina. Ano ka ba, Kitty? Ayokong humiram sa kanya. Pero marami pa akong naiwan dun sa country house. So ibig mong sabihin, pupunta tayo dun sa country house? Doon? Girl, sorry. Kailangan. Wala na akong choice. Wala akong gagamitin.
Okay, tara sa country house.
Okay guys, sabay-sabay tayo. Sabihin natin yung spell para maging ligtas tayo.
Our house is our castle. Together, we have power. We won't let anyone come in. We'll close all windows and doors. No one will come in. Our house is our castle.
Okay guys, sigurado wala nang papasok dito sa bahay natin. Oo nga.
Oo nga! Hello guys! Meron ba sa inyong may extra sanitary pads? Girls, meron ba kayo?
Ano ba girls, sabihin niyo na kung meron kayo para umalis na sila. Bilisan niyo.
Girls, natatakot sila sa atin. Pumunta na lang tayo sa bedroom natin, baka meron doon. Alis na tayo dito, baka himatayin pa tong mga to. Tara. <sighs>
Mukhang kailangan natin ng bagong spell.
Hindi, Teacher Mike. Kailangan isara natin ng mabuti yung pinto. Girls, baka mawala yung mga gamit natin sa kwarto.
Subukan lang nila. Hindi ako natatakot sa kanila, no? Anong hindi natatakot? Eh, nanginginig ka nga kanina.
Basta ako, hindi ako takot sa mga bunnies.
Alam niyo kung anong problema? Kayo, natatakot kayo. Eh, mababait naman sila. Okay, girls, kukunin ko lang yung kailangan ko. Tapos umalis na tayo. Oh my God! Nasaan na? Bakit wala? Girls, ang cool dito, ang liwanag. Hindi katulad dun sa zombie house, ang dilim. Di ba?
Siyempre naman, mas maganda dito, no? Kaysa dun sa zombie house.
Girls, anong problema? Gusto niyo magstay dito? Girls, tingnan nyo. Yung mga frogs ginamit yung makeup natin. Ginamit nila lahat ng gamit natin. Mapagsamantala talaga sila. Girls, bakit nakaupo lang kayo? Kunin nyo na yung mga gamit natin. Diana, hindi natin kayang dalhin lahat. Kunin mo na lang yung kailangan mo tapos umalis na tayo. Oo nga, kanina pa nga ako naghahanap, wala.
Okay, girls, meron dito. Okay, tara na. Oo, hindi natin alam kung anong pinaplano nila sa atin. Anong plano? Eh, takot nga sila, diba? Bye, beautiful room. Mamimiss ka namin.
Alam nyo, after 1 hour, kapag wala pa sila dito, anong gagawin ko? Babasahin ko yung diary ni Diana. Zip, wag. Hindi maganda magbasa ng diary ng iba. Oo, pinakamasahol kang boyfriend nun. Oo nga, Zip. Personal yan. Huwag mong gagawin yan, kuya. Alam nyo, nakaka-feel ako ng di maganda. Nag-aalala ako. Hindi nyo alam nararamdaman ko, okay? Kaya manahimik kayo dyan.
Zip, pwede ba? Huwag ka masyado mag-worry. Baka magkasakit ka niyan. Umupo ka nga.
Di na pwede. Pupuntahan ko na sila.
Hello, guys! Sorry na late kami. Grabe yung nangyari dun sa country house. Oo, takot na takot sila sa amin. Talagang nanginginig sila nung nakita nila kaming dumating. Oh, nandito na pala kayo.
Diana, bakit ang tagal nyo mag-training? Ayoko, nag-aalala ako.
Guys, relax. Okay lang kami. Alam niyo guys, hindi kayo dapat mag-worry. Oo, walang magtatangkang manakit sa kanila. Exactly! Feeling ko kanina I'm a freak. Oo nga, umalis agad sila na parang mga ipis.
Bagay lang sa kanila yun. Alam mo ngayon, okay na ako. Alam kong okay kayo eh.
Okay, pwede na ba kaming magpahinga? Napagod talaga kami ngayong araw. Oo, matutulog kami dito sa sofa. Okay, sige, good night. Ayusin niyo yung bed niyo paggising niyo ng umaga.
Okay, good night, babe. Good night, Nat. Good night, Kitty. My love. Sweet dreams.
Huh, girls, gusto ko na magpahinga. Pagod na ako. Girls, ayaw niyo ba bumalik sa country house? Mary, matulog na nga tayo. Ay. Guys, imagine, bumalik kami sa country house kanina, dun sa dati naming kwarto. Medyo na-miss namin. Pero okay naman kami dito sa zombie house. Masasanay din kami. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episode, guys. Bye! Matutulog na kami. Girls, tulungan niyo ako ayusin natin yung higaan. Aray! <laughs> Girls, ano ba? Pahinga na tayo. Mary, tumigil ka na nga. Gusto ko na matulog.